So ayun mga kares, isang mapagpalang araw. So may trabaho na naman tayo. So magre-repair tayo ng bar counter. So pagagandahin natin. So ito yung lababong ginawa ko na last na upload ko mga kares na ginawa natin. Ito kay Ma'am Jake tsaka kay Sir Mix. So dati binaklas ko na naman to. So hindi nagustuhan nila ma'am yung dating tiles nito. So pinaganda natin. Ayan. So nilagyan natin ng lagyan ng kutsara. Ayan. Oh, ang ganda niya mga kares. Ayan. So ito naman bar counter ang sisirain natin. Ayan, abangan nyo, pagagandahin natin to mga kares. Ayan. So salamat tayo at may trabaho na naman tayo. So kahit walang tao dito, pasalamat tayo kay ate tsaka kay kuya. Napakabait nila. So makakapagtrabaho tayo na kahit wala sila. Ayan. So pag natapos tayo, share ko sa inyo mga kares. Papakita ko sa inyo kung bakit. Papakita ko sa inyo kung bakit ko sisirain tong bar counter na to. Kagaya ng pagsira ko dito. So dati itong lababong to ganito to. Yan. So ito na siya ngayon. Maganda na. Yan. Lagay ng kutsara. Yan. So hydraulic din yung mga pintuan niya. Hydraulic yan. Hindi siya basta-basta kakabog. Yan. So may lagayan din ng tangke. Tapos ito. So pwede rin na wala na siyang handle kasi nadudukot siya dito. So hindi naman siya mahirap dukutin. Ayan. Wala tray niya. Yan. So hindi siya lumalagapak. So ito yung sisirain kong bar counter mga kares. So lalagyan ko ng tiles dito. So ako na yung nag-request kay ma'am para gumanda naman. So lalagyan ko siya ng tiles dito. Tapos ito dudugtungan ko. Para yung tiles na ilalagay dito buo. Ito yung dahilan kung bakit ko babaklasin ito mga kares. Dahil itong pinaka tile trim niya. So nakalitaw. Ayan o. So pag ginanyan mo yung anong babakat dito. So ako pag gumagawa ako ng bar counter mga kares, wala na siyang tile trim.
So kinakantuhan ko na lang siya. Kasi hindi ako nagagandahan sa ganito. So pwede sa mga lababo. So yung gagawin kong kanto nito ganito mga kares. Gaya ng kanto ko dito. Yan. So ganyan na lahat. Para dito. Tapos dito sa baba gagawa tayo ng pinaka-cabinet niya. So sliding yung pinaka-pinto niya. Tapos yung banda rito lagayan na lang daw ng tubig sabi ni ma'am. Yan. So madali siyang tanggalin mga kares. Gawa ng mahina yung pagkakapit ng tiles. Tapos kapak, kapak ito mga kares, kapak. Oh, kapak. So sayang lang din yung pinagpagawa dito dahil sisirain din natin. So kahit sa mga tulad ko manggagawa, kahit beginner lang tayo, eh, ayusin natin yung trabaho natin para hindi naman masayang yung pera na ginastos nila ma'am dahil hindi naman biro yung gagastusin dito. Yan, oh. Ano nyo, ang taas. Dapat ito yung tiles, pantay na lang dito sa tile trim. So local bog siya ng halos 3 mm yung tiles. Yan. Lalo doon sa bandaron. Tapos gigibain natin yon, yung pintong yon. So gusto nila ma'am tsaka ni Sir, i-open na lang yung pintong yon para diretso na lang dito sa kusina. So ipapaayos ni ma'am yung pinto. Ayan. Tapos tsaka yung mga butas doon. Nai-layout ko na siya. Ayan. So nai-layout ko. So ito yung pinaka-eskwala niya. So ang layo sa baba. So makapal dito, manipis sa banda ron. So dito ako nahirapan. Hinahabol ko yung original na buhos niya. Kasi kung papatungan ko lang tong luma, so ang taas na. Yung taas. So ayan, 115. So pasok siya na 115. Yung nasabi ko kay ate. So pagtsatsyagain kong tanggalin yung pinaka dry pack sa ibabaw. Babalik ko sa dating buhos niya para manipis lang. At hindi na rin siya ganun kataas. So dito ako mapapalaban sa pagtanggal ng mga dry pack.
Tsaka titiktikan ko pa to. So dudugtungan ko pa to. Igagrind ko yung baba niya. So ayan. So ayan mga kares, upload ko na lang to pag natapos tong bar counter na to. Para maipakita ko naman siya kung anong naging improve niya. So shout out sa mga nagtsatsaga sa video ko. Hanggang sa muli. Tsaka pala mga kares, sa mga nagko-comment dun sa viral video ko dun sa YouTube, pasensya na po kayo. Dahil hindi ko po nasasagot yung mga katanungan nyo dahil hindi ko po kayang tumanggap ng maraming trabaho. So dito-dito lang ako sa amin. So, hindi naman tayo nawawalan, kaya salamat sa Diyos, hindi na tayo lumalayo. So sa mga nagko-comment sa viral video ko sa YouTube, pasensya na po. Ako na po humingi ng dispensa. Yung mga hindi ko nasasagot na comment. So ayan, trabaho muna tayo mga kares.